Manong Farmer. Nag-iisa sa bukid. Daming itik oh. Taking care of his farm. Parang di siya manong. San Juan pa rin to?
Hindi na. Aliaga yan.
Aliaga na. Nueva Vizcaya, Ecija pa rin.
Hmm.
Bisita ni Manong Farmer ang kanyang farm. Daming ano, bibe oh. Ay, madami pa rin palang farmer. Ay, hindi, bibe pala yan. Si Manong Farmer. Ang mga bibe.